Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong lingkod, si Tom Picaña po ng Amianan Balita Ngayon. Narito pala tayo upang magbigay ng mga maikling balita dito sa ating Balitaktakan sa Amianan Balita Ngayon. At hello, no, sa ating mga kaibigan, mga ka-Facebook at mga ka-YouTube. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng January 6, 2025. At narito po tayo muli upang magbigay po ng mga update, no, sa ating local newspaper, ang Amianan Balita Ngayon. Ang ating pong headline ngayon, mga kaibigan, ay ito pong, ayan po. Meron pong apat na bus driver at dalawang konduktor na nagpositibo sa surprise drug test ng PDEA at ng LTO. Ito po ay pinangunahan ng PDEA, si Regional Director Derek Carrion. Magandang araw sa iyo, kapatid. At ang hepe naman ng DOTR, LTO na si Attorney Joshua Pablito. Ayan. At siyempre ito po ay, ika nga ay yung pagkakasagawa po ng itong drug test, sa surprise drug test, ito po ay upang makita po natin kung talagang may mga gumagamit po ng may pinagbabawal na droga gaya po ng shabu at itong marijuana. Anyway, ito po inyong mababasa ng buo dito po sa ating local newspaper, ang Amianan Balita Ngayon. Makikita rin po rito ito, may litrato po rito na isinagawang drug test. At yung pangalawa po na ating litrato ng front page ay ito pong sunog na naganap po sa Camp 6 sa Tuba, Benguet, no? At 37 families po ang nawalan po ng tirahan at ito po ay tinutulungan na rin po ng lokal na gobyerno ng Tuba, Benguet at ng provincial government ng Benguet. At ilan pa mga local LGUs ang nagbigay ng tulong, ang DSWD po, sa mga biktima ng naturang sunog. Ito po ay isa pa, no? Ito, yung isang bill na pinirmahan po ni Presidente Bongbong Marcos. Ito pong official holiday na po ng Benguet Day. Ito po ay sa pagsisikap po ng congressman ng Benguet na si Congressman Eric Yap. Yan po, yan o, yan, yan, yan. Okay. Anyway, mga kaibigan, ito po ay officially na po na holiday, ang Benguet Day, at ito po ay kadalasan ginagawa po ito sa buwan ng Nobyembre. Ito po yung nilagdaan ni Presidente Bongbong Marcos, ang RA o Republic Act 12009 na nagsabing holiday na po ang Benguet Day ng lalawigan pong ito. At siyempre, mga kaibigan, meron po akong ika nga eh, magandang balita sapagkat yung tinaguriang pong agila ng lungsod ng Baguio ay kasama na rin po natin dito po sa Team Amianan ng Amianan Balita Ngayon. Yan po, no? Yan. Okay.
Ang walang iba kundi si Attorney Edgar Avila, ang tinaguriang Agila po ng lungsod ng Baguio. Yan po, mga kaibigan, ito po ay inyong mababasa sa issue po natin itong linggong to at meron din po tayo sa online news ng Amianan Balita Ngayon, www.amiananbalitangayon.com. At yan po inyong mababasa, hindi lang po sa hard copy, maging sa ating pong online news o sa ating website. Okay, at siyempre mga kaibigan, ay ito po, may kaninang balita po na dumating na nagkaroon po ng lockdown sa Camp John Hay. Subalit ito po ay siguro wala pang isang oras o dalawang oras, isang oras ay nilift din po sapagkat ito ay ipinapaalam lang po ng Bases Conversion Development Authority o ng John Hay Management Corporation na nag-take over na po ang BCDA sa management po ng Camp John Hay. Yan. Ito po ay iniluwas na po natin sa mga unang issue po ng Amianan Balita Ngayon. Kaya't inyo pong, kung gusto pong basahin, naroon po ang ating website, ang www.amiananbalitangayon.com. Inyo po iyang mababasa ng buong kwento po. At siyempre, sa mga tumaya po ng Small Town Lottery, ito po ang resulta sa buong linggo. Yan po ay makikita rin po niyo rito yan. At ito nga po, yung Rizal Day noong November 30 ay pinangunahan po ni Mayor Benji Magalong, nila Kapitan Arnold Miranda ng Rizal Monument, at ng PMA Superintendent si Commodore Vice Admiral Valencia. Yan po, sila po ang naging guest of honor. At siyempre, dumalo rin din po dyan ang Rizalista ng Baguio sa pangunguna po ng kanilang presidente. Yan po. Ayan, si Ginoong Fernando o si Engineer Fernando Fontanilla. Yan po mga kaibigan, yan po mga ilang balita po na inyo pong matutunghayan sa ating local newspaper, ang Amianan Balita Ngayon. Magandang hapon pong muli sa inyo at asahan po natin ang ilang pang mga kaganapan dito po sa lungsod ng Baguio. Yan po ay atin pong bibigyan ng coverage, hindi lang po sa ating dyaryo, maging din po sa ating Balitaktakan sa Amianan Balita Ngayon. Muli po, ito po inyong lingkod, si Tom Picaña po, nagsasabi po ng magandang buwan po ng Enero sa inyong lahat.